Yeah, si na Boy Galing oh. Nakita niyo pa yung witas ng okra mga boss. Good morning, good morning. Ayan oh, ating mga sina Boy Galing oh, nandiyan oh, dalawa. Dalawa ni Boy Lugi. <laughs> Yan mga boss oh, nakita niyo. <laughs> Yan po si Boy Lugi. <laughs> Wala kadala-dala.
Ah, walang kadala-dala. Tuloy hanggat may nagpapautang.
<laughs> Oo. Yan oh. Yan mga boss oh. Uh-huh. Yan mga boss, uh, nakita niyo pag-harvest. Hmm. May dalang kutsilyo, delikado, huwag natin bibiruin yan. Baka baka makapalaksak. <laughs> Baka, baka madanyuhan. Ayan, ayan, ayan. Nakita si ano si si ano si Boy Lugi, kinakamay kami na lang. Hmm.
Basic.
Hmm. Galing, galing. Yan. At uh, meron ako papakita sa inyo mga boss. Yan. Ito dito sa basurahan. Ang ginawa ni Boy Galing, hinagis niya yung mga bato, mga ano, nagtubo ang mga ano. Ano tayo dito?
Mustasa.
Mustasa mga boss, yan oh. Dami. Yan, hinagis na lang. May papaya, may papaya. Sabi nga dito sa probinsya, eh, matyaga at masipag ka lang, ay meron kang anihin. Yan mga boss, oh, nakita yung pechay nagkalat. Yan. Yan oh.
Boss, pakita mo yung mustasa mo.
Yan, ay pechay, mustasa mga boss, yan. Oh. Yan. Pakita natin. Yan. Sabi nga eh, ito. Ito, meron pang nagmamalaki. Jerry Boy. Meron pang nagmamalaki sa daw nagtanim.
Ah.
Nagtapon ng basura.
Basura. Sino sa basura?
<laughs> Ay, sa, sa ano sabi? Pag namungay akin yan. <laughs>
Bigyan mo na yung mga
Ayan mga boss, oh. Yan, mga, yan, mga mustasa, yan. Yan. May mga okra yan. May mga tanim na okra, yan. Yan. Mga mustasa. Ngayon, sabi nga sa, sa probinsya, masipag ka lang, ay meron kang anihin. Nakita nyo, nakita nyo. Mm-hmm. Ya, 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 yan. You know, isang sako mga boss.
Boy, galing.
Lupit.
Okay na.
Mm.
Na.
Yan, nakita si Boy Galing, nagmamas nagmamasahe pa yan, nakita Don Julio. <laughs> si si Boy Bali.
Balik.
Ano, may naiwan pa kayo?
Wala na.
Ayos na yan.
Good na.
Ayos.
Na namin, Boy Galing. Boy Galing.
Yan, galing, galing, galing.
Buhat.
Ulit, bukas ulit.
Boy Galing.
Ayan. Ayos, ayos. Oh, ha? Oh, buhat. Ah, tingnan nyo, tingnan nyo mga
Boy Galing.
Aray, masuka ng puso.
ay, ay.
Aray. Aray.
Yo.
Suka ng pusa sa ako.
Isa ako. Wowowee. Igapos mo.
Aray.
Gugutas, gugulong-gulong sa bahay mo.
Aray.
Yan mga boss. Ang yan, ang mga okra, oh. Ayan. Sabi nga dito sa probinsya, matyaga ka lang. Ay, meron kang magtanim ka lang, hindi ka magugutom.
Aray.
Meron kang anihin mga boss. Yan. Yan. Oh.
Alain? Ha? Sitaw?
Hindi.
Hindi, hindi obra.
Hindi, hindi na ubra.
Tsaka, ano, baka, baka,
Para ka na ko sa manok.
oo. Yan ang mga boss, oh. Mhm. Kaya mga okra, yan, inaanihan na. Eh, kailan lang mo si itanim yan? Yan. Galing, galing, galing. O, buhat. Buhat para pa, pakita, ha? Ano? Usungan, uso. Ah, usungan mo na, Ray. Usungan mo na.
Hihilahin ko na rin pa pariyan.
Ayan mga boss, oh. Yun, ang harvest, lupit. Yung sasabihin kapag ikimit tinanim, may bubuhatin. Ayan. Yan.
Ibig sabihin ba, iba't walang bahol?
Yan. Yan mga boss. Iuwi na sa bahay yan at i-repack. Yun, titingi-tingi. Dadalhin sa bayan, kilo-kilo. Yan mga pecha, yo. Yan. Ay, sabi ni Ede Reno, ang bilis daw natin makapagpano, makapagpabunga ng okra. <laughs> Kailan ko lang, kailan ko lang daw binalag, eh may nag-aari na. Yan, mga Ede Reno, shout out. Ede Reno, shout out. Yan. Yun oh, may, yan, may pananim pa mga boss. Nakita nyo? Sa loob ng tricycle, mayroon pang, yan, papaya. Nakita yung mga boss, papaya, tsaka sili. <laughs> Wala ka dala-dala. Hmm. Ah, tira, tira, tira. Sige, hindi na ako sasabay.
Ano yung tali niyo?
Yan. Uwi na kami mga boss sa bahay.
Tapos,
Ah, boss, uwi na kami.
Uwi na kami sa bahay. Yan.
Magre-repack naman.
Yan, magre-repack. Yan.
may dala sa sakayan?
Uh, diyan lang, maglalakad ako. Na-vlog ko nga yung ano, gawa ng motor. Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa pa. Yan. Yan mga boss. Sa, sa, sa pagod na tricycle, kung saan saan pinapasok.
Ay, basta. Wala na ho sa dyan.
Yan. Barako. Yan mga boss. Oh. Galing, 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 galing. Yan. Ayan mga boss, yan. May nangungupahan sa aming gasolinahan at saka restaurant. Yan. Oh, shout out, shout out, shout out. <laughs> Hello mga boss. Yeah, thank you. Tayo pauwi na. Pauwi na tayo sa bahay natin mga boss. Yan. Pauwi na tayo. Yan. Doon lang ang bahay natin. At saka doon sa papuntang bayan. Yan. Okay na mga boss. Thank you, thank you mga boss. Thank you.